Malapit na matuyo.
Lapit na matuyo.
Ni
Siya po ay nag-aihaw ng... Patingin na inihaw mo.
Nihaw na sari-sari store.
Walang pandampot kaya inakamay kamay.
Ah! <laughs>
Ito.
Naluto na yan?
Hmm, ito na yan. At tuhugin ko yung kano, yung maliliit.
Yung hito.
Kaya.
Aroy. Day one, ilog day. Help! Help! I said help! So, nandito kami sa ilog. Pa parine, dali, parine! Madadala ka dyan sa ano? <laughs> Madadala ka sa baba, bilis! Laba day.
Magdadala ka ng daga! Ay, nalaglag!
Inay, dito tayo maglabas na tayo magkasabon.
Dini sa malilong.
O, maglalaba. Sa malilom. Help, tayo maglalaba. Mag, maglalaba.
Yan.
Tayo magkusot ng damit. First day.
First day, laba day.
Laba day sa ilog.
Papa!
May butas naman yun ha.
Ah, si Papa mo? Saan?
Ha? Pupunta si Duday dito?
Tawagan si Ate Duday. Tawagan pag dahil timba.
Ng ano?
Diyan, pagis nga niyan. Ah, ang dami kalabahin.
Planggana. Kunti pa nga daw yan.
Pwede din ligo. Ligo day. Oh, <laughs> ganito lang po dito sa amin. Hindi na kailangan ng planggana. Mm.
Oh, hagis-hagis lang.
Hagis-hagis lang. Ay, baka may malunod.
<laughs> Manod.
Yan, ganyan lang ko din eh. Oh. Babad-babad.
Hindi mo kailangan ng tubig na sa gripo.
Yan. Laba-laba. Naku, minaanod na brief.
Eh, hindi man iyo <laughs> yan.
Minaanod na brief. Mapakaraming labahin.
Oo, konti pa yan.
Ano si Kipoy?
Nandoon, nag-ano.
Kuryente?
Mm-mm. Ayun o, Eri.
Hoy, wag ka na.
Ay, kay Kuripo eh.
Dito ka lang, oh.
Nabasag na yung basket.
Ang daming isda, oh.
Manghuli pa tayo ng isda.
Di mo sinabi na, di dinala ko sana yung plangganan, Lola. O di maagang matapos.
Pag dumating doon si Lola, nandun dalawang apo, sabay hindi sinama.
Sino?
Ayaw doon nila sumama.
Si Ibe at si Kuni.
Ah, nandun yung dalawa.
Hindi, masunod.
Hmm.
May lakad mo ngayon eh. Kasi date sila. Hindi. O, huwag kang sasama doon.
Kapo. Kaya ba nagkakulayan na naman ang buhok doon sa kwarto?
Sige, subukan niyang makipag-date. Sabi ni Jerry, patay.
Panibagong kulay na naman ang buhok.
Dilaw, dilaw na dilaw ng kulay ng buhok.
Oh, yan, samanta, aga-aga, bata-bata.
Parang kilyawan.
Ano. Sa Ate Ian nga, may boyfriend yun eh. Oh.
Sa Ate Ian!
Oo.
My boyfriend! My God!
Oo.
Why, I don't know!
Wallpaper niya pa.
Oy, sinong pangalan daw?
Hindi ko kilala.
Ba't hindi mo makilala?
Pero boyfriend niya. Oo, ang hirap labang pagputi.
May puti pa din eh.
Para may
Pagdating ko kahapon, ang daming sabi, ah, sinuot ko ari. Ah, suotin ko na rin pabalik.
Ay, suot ni Mama.
Ano, pinatulog ko kagabi, wala akong makita.
<laughs>
Wala akong makita ang damit sa bahay.
Labog yun, pero nang ligo yata yun ni Mama eh.
Ayun na rin jacket.
Kay Kuya Kipoy daw yan.
Tinatadlik-tadlik, ganyan.
Tapos ng laba, kutuhan naman.
Taas ang laba, mamaya ligo. Kuto-kuto muna, baka may kuto. Baka makalbo.
one thirty-six, one thirty-six, edi one forty-three. Tama na yung one forty-three.
Anong tama na yung one forty-three?
Lumabo yung ilog doon naligo siya, ti.
Ano?
Uy, grabe siya.
Ah, ay mo, nag-iba yung kulay.
Nakaupo lang ako, nakaupo.
<laughs>
Teka muna. Hmm.
Ate, anong nakalagay mo din number?
Saan?
Sa interior impin.
Passport. Ano? seventeen twenty-six.
seventy?
seventeen one seven. Ang dami mo. Ang dami ang kuto. Oh my God. Oh.
Tiris-tiris lang.
Teres-teres lang din pag may time. Hoy! Ano?
Kahapon, nagsusuklay lang siya, may nadala. <laughs>
<laughs>
Pagupitan kasi.
Ay, mamaya kalbo ire.
Yung ganun kay siyan. Pag hindi naalis yan, mga kuto na yan.
Tanggal yan, tanggal.
hindi mo yun na pag nakaano dun sa ama na yun.
Mm.
Putikin na ng sombrero mo. Kanina maputi pa yan.
Hindi maiwanan yun ha.
Nag-ano na.
Nag nagputikin na.
Pag Sabado Hindi, pag tumagal ka na ano naman yun.
Teka lang.
Tatawa-tawa si Nixus.
<laughs>
<laughs> Ay, nakikita ka sa vlog nag uh, <laughs> kutuhin.
Ang anak ko.
Gala kong kutuhin. <laughs>
Birthday mo ay John ano?
Hindi pa alam.
Ano?
John?
Nino?
Birthday mo?
Hindi mo alam?
December.
Ah! <laughs> Yung sombrero ko.
December. Maanod pa.
Bigyan mo ka
seventeen na te?
Akin to, akin.
Bigyan mo kay ate muna.
Hanggang, uh, tama na, mamaya na pag naglaba.
Oh, tama na.
Hi, vlog.
<laughs>
<laughs> Hi, vlog.
Excuse me.
Siya po ay nag-aihaw ng, patingin na inihaw mo.
Nihaw na sari-sari store.
Walang pandampot kaya inakamay, kamay.
Ah! <laughs>
Hmm. Ito.
Naluto na yan?
Hmm, ito na yan. At tuhugin ko yung kano, yung maliliit.
Yung hito.
Hmm, kaya.
Aroy.
Mama mo.
Malapit na matuyo.
Lapit na matuyo.